Mahaw, mahaw, mahaw. Yun, may nakasalang na tayo mga boss. twenty-seven kilos po. And uh, meron din tayong uh, dalawa pang uh, thirty plus. Mahaw muna, Tulindoy. Eh, ang pledge ni Dylan sa school din. din. Mar! Itakaan sa tong Billy, Mar. Pledge ni Dylan sa eskwelahan. Hindi pumasok si Dylan nila inuubo. Anong tubig ito? Hmm, tidak. Okay, meron tayong nabalot mga boss. Yan is uh, going to Jagna, Bohol. And uh, shout out na pala sa Romuga family, especially, especially kay uh, Badog sa, sa kanyang misis. And uh, kay Madam uh, Salvi po yan, shout out na uh, maraming salamat po sa paulit-ulit na pag-order. And then uh, sa afternoon mga boss, meron tayong dalawa. So meron naman tayo ditong naka-rolling and uh, i-chop natin yan. Dahil uh, Dylan, may program kasi doon sa school mga boss, kaya hindi siya makapasok. So belly na lang yung ating uh, i-plate sa kanilang uh, konting salo-salo po doon mga boss. Na para hindi na mahirapan yung mga bata doon sa i-chop ko na lang tapos sa uh, lagay natin sa bilao po. Yan lang naman isa yung ating small size na belly mga boss, yung three kilos po. Uh, goods na yan sa mga uh, fifteen to twenty kids. Yung mga kaklaseng Dylan po. Yung mga parents, yung, yung mga yung mga kain dyan mga boss. Wala, wala namang hilig yung mga bata sa ganitong ano, boss, uh, baboy. Okay, ito na po yung pledge natin doon sa school boss. Chop lang natin po para hindi na sila mahirapan yung mga bata mamaya po. Hindi na kailangan madala ng kutsilyo. Okay. Oops. Yun. three kilos lang yan mga boss. Okay, ito yung ating chop mga boss. Ayan, chop natin yan mga boss. Tuloy man. Yung pag-chop ng belly po.
Yun ang laman. Ah. Ito pag-chop sa belly para makuha niyo yung buo yung ano po, yung mga spices yan. Tapos lagyan natin sa gilid sa plato. So, pero init. Ah. Kita mo yung spices, Mar. Yeah. Yan. Try ka diri, Mar. Okay. Other side. Chop na natin yan. Kaya ganito yung paghiwa para magkasama pa rin yung laman saka balat po. Di ba, Mar?
Opo.
Mm-mm-mm-mm. Yun. Kasi Mar. Yun. Yan, Mar. Kagaya, Mar. Dah, put. Hmm. So, ano to diri. Tutuwa yung mga bata dito mamaya. Pero si Dylan hindi makapunta yan dahil uh, kasi yung tama ng ubo po. Ano? Hey. Yeah.
Kita mo, Mar. Yan, yung ating uh, bilao po na belly mga boss. Tsaka, dahil dito lang si Dylan po, ito yung kanyang share. So, dahil puno na yan, tuloy yung ating ipapadala. Sa mga mahigit uh, two kilos din yan po. So, dahil mainit-init pa mga boss, mainit-init pa ho. The best po kasi yung lechon kapag ka mainit. Siguro, konti lang yung ibibigay natin kay Dylan dahil uh, yun nga, may ubo po. Super lambot dahil uh, maabot na po sa seventy-eight degrees Celsius po yung kanyang uh, init bago ko inahon. Balat. Hmm. Okay. Oh, okay, yung ating ulam po. Uh, ito na yun. Uh, bilao na yung ating uh, going to kindergarten school. Ano Mar, may ulan Mar. Kasi yung panahon mga boss, yan. Ayun. Pinaprepare pa ni Tulindo yung baboy. Yung aming ikot po this afternoon. Mm. Okay. Wow, balat. Ha? Ay na. Hmm, bili na. Sarap ng lechon pagka mainit pa ho. Tasty yung balat. Okay. Naplosan na ni Omar yung ating uh, ating mga order for this afternoon, boss. Yeah. Kambal po yan. Bali uh, thirty plus uh, size po. Na maambon-ambon. So start tayong palingas ng alauna. Para paniguradong alauna twenty o alauna media is pagsala na tayo sa alas kwatro mga boss. Da, yung isa pala dyan, isa going to no, Grandstand po, Cultural Center.
And uh, for tomorrow, yan, may naghatid ng baboy mga boss. Mga almost forty kilos po. Yung isa dyan ay sa for Seaside this coming Sunday. Meron tayong dalawang dileche and uh, medium size po. So sa ano, siguro bukas meron tayong kukuning baboy doon sa Albor. So kaikot na yung ating uh, una mga boss, yung unang ma-pick up po this afternoon. And uh, susunod na naman natin yung thirty-four kilos po para sa cultural, sa grandstand. Super init na yung baga po. So yung hapon yan, eh, balot no, and uh, pasensya na, hindi, hindi nyo na hagip yung tsura ng lechon mga boss. Pero pag may time po kayo, daan po kayo doon sa aking uh, Facebook account mga boss. Sa Facebook account po, Markel Uko Amugis. Yan. Kita nyo doon yung aking pag-iikot ng ating mga lechon po. Daily po yan mga boss. Nag-upload ako ng reels doon. Saka kunting ano, yung uh, short video clip po para sa pag-prepare namin ng lechon. Wala na tayong tutorial doon boss. Yung mga pinapakita namin doon sa Facebook is uh, yung talagang umiikot na. So, same size po yan mga boss. Going to Tagbilaran. Yan, hapon na boss. And, uh, good to go na po tayo para sa ating mga delivery. Na, nag-pick up na nga pala ng uh, Automate yung uh, isa ho. Na may naghatid ng baboy this afternoon yan. Yan yung mapapalibor ho sa weekend. Kasi tatanggap pa rin tayo ng uh, mga magpapalabor lang para siyempre extra income po. So hanggang dito na lamang po sa araw na ito boss. Isang uh, masaganang masaganang pamumuhay po. Paalam. Umar, pabayad pa ng ilaw yan.